Jodi Santa Maria, mananakot sa bagong pelikula. Hindi pa man natatapos ang pagpapasiklab ni kapamilya star Jodi Santa Maria sa teleseryeng Lavender Fields, ay may bago na agad aabangang proyekto sa kanya. Sa isang Instagram post kasi ng Regal Entertainment nitong Sabado ikadalawamput dalawa ng Setyembre, ay inilabas ang official teaser ng bagong pelikula ni Jodi na pinamagatang Untold. Ano ang hindi mo kayang aminin? Are you ready to unveil your deepest darkest hashtag untold horror? Saad sa caption ng post. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen ang nasabing post, narito ang ilan sa kanilang mga komento. Huyuyuyyyyyy, grabe nakakatakot pero manunood pa din for Mama Jouds. Watch ko to for sure, si Jodi yan eh, naku love ba't pa kasi lagi pasabog ang bawat episode, lagi kang sumusugod episode seventeen. Wah, why did I watch the trailer knowing full well I'm all alone in my flat, though I like the trailer doesn't reveal anything of the plot, I hope it will be screened abroad too. Congrats, Jodi, on your new film. Can't wait A A A A, matatanda ang ikaapat na horror film na ni Jodi ang Untold, ngunit ito raw ang kauna-unahang horror film niya kasama ang Regal Films. Sa kasalukuyan, wala pang petsa kung kailan mapapanood sa mga sinehan ang Untold, kaya abang-abang na lang muna sa mga susunod pang detalye.